Good morning. So, ito nga pala, sir, ang pangalan mo, sir?
Patrick.
Si Sir Patrick, ano, so, kukuha siya ng non-pro or PDC, practical driving. So, nandito kami ngayon sa maneuvering site. Okay. So, para ayusin yung kanyang mga problema pa sa pagmaneho. So, ang kulang ni sir sa pagmaneho, sabi niya nga sa akin ay yung hangin din, ano. So, yung problema ka talaga ng mga baguhan, yung kagaya nito, yung medyo pataas na konti. Yung lalo pag nag-traffic tapos mag-go, ta-traffic tapos mag-go, yun ang problema nun. Okay, lagi namamatayan, no? So, minsan takot ka kasi umaatras siya, no? So, yun ang ayusin natin. So, ito lang, papakita ko lang yung sekreto para naiwasan mo yung pag naatras yung sakyan mo, no? Okay? So, halimbawa ito, tatry natin. So, di ba, nakaandar na to, go-go na natin. So, first gear ko. Okay? Siyempre, pag first gear ka, lulubog ang clutch mo. First gear, then baba ang handbrake. Okay? Or pwede rin naman na baba mo ng handbrake, then cambio. Pwede rin doon. Basta wag mo lang kakalimutan na maibaba ito. Kasi once na nakataas pa to, yan, nakita mo sa indicator, nakakulong din. Okay? Once na nakataas pa rin to, tapos nakakamyo, tapos patatakbuhin mo, mamamatay lang makina mo. No? Patay ng patay ang makina mo. Kaya wag mo kakalimutan to, itong handbrake din. Ano? So isa rin sa nagko-cause ito ng kung bakit namamatay tayo sa pataas kasi nalilimutan ito. Then minsan, imbis na nasa first gear siya, pumapasok siya sa third gear. Okay, minsan naka second gear, pinipilit na patakbuhin yung sasakyan. So nangyayari doon, namamatay talaga kasi hindi siya tama. Kasi itong speed, itong cambio na to, kung anong cambio mo dapat, yun ang speed mo. 0 to 20, yan ang first gear ito. 0 to 20 dapat first gear. Kaya tingnan mo kung naka 0 tayo ngayon. Okay? So kaya dapat first gear, hindi ka pwede mag second gear. Yung bahay ng second gear ay pag lumagpas ng 20. Okay? 20 to 40 naman second gear. Pag nag 40, third gear. Pag nag 60, ayan na, ha? Yan ang sa shifting mamaya. So ito yung pinag-usapan natin ngayon ay yung sa hangin kung bakit namamatayan yung mga kagaya mo na baguhan <clears throat> sa kalsadang ganito na medyo pataas, no? Kasi una, tinan mo, ginagawa niya, halimbawa, kakambyo natin, first gear. Tapos, bibitawan agad ang brake, parang ganito. Bibitawan agad ang brake, lalagay sa gas. So, tendency, atras na konti, so magpapanik. So, iaangat yung clutch, mamamatay yung makina mo. Okay, kasi bibigla. Kasi ang iniisip mo ay kailangan mapatakbo kagad yung sasakyan. Yung kagad yung nasa isip mo, kailangan ko mapatakbo kagad. So, kaya ang nasa isip mo kagad ay mag-gas. Gagas ka kagad. Kaya pag binitawan ng brake, naatras. Okay? Tapos bibiglang angat na clutch, sobrang angat. So, ito yung magandang gawin mo dyan. Una, syempre, dahil sa kulang pa yung muscle memory mo, ito muna aralin mo yung biting point. No? So, wag na wag mong bibitawan tong brake hanggat hindi mo inaangat yung clutch mo.
ng hanggang sa kumagat yung transmission sa makina. So paano malalaman kung kumagat na yon? So pag inangat mo nang inangat yan, mararamdaman parang nangangatal-ngatal yung makina mo. Nangangatal-ngatal yung buong sasakyan pala, no? Buong sasakyan, no? Tama? Nararamdaman mo yung pangatal niya. Pag naramdaman mo yung pangatal na yan, yan, oh, dapat dyan na lang yung paa mo. Huwag mo na nga alisin yung paa mo doon sa clutch. Tatanggalin mo dyan yung brake, check mo kung na-handle mo na yan. Oh. So kung mapapansin mo, clutch lang yung nandun. Hindi ko nilulubog, hindi ko inaangat. Kumbaga kung saan siya kumagat, dapat nandun na lang yung paa mo. Yan muna yung gagawin mo. Hindi mo pwede tanggalin yan hanggat wala ka pang gas. Magagas ka muna bago mo yan i-release itong clutch mo. Kailangan mag-gas ka muna. Masuplayan muna siya ng gas at least 2,000 RPM. Pag meron ka ng 2,000 RPM dito, kahit lumagpas konti yan, basta naka 2,000, doon ka umangat ng konting clutch. Konti lang naangat para mag-react lang siya. Then bilang ka pa doon ng 1, 2, 3, at least 3 seconds, saka pa lang ipupull release yung clutch mo. Okay? So yun ang yung pagkakasunod-sunod na talaga niyang ano. Kung sa mga professional na gaya namin, okay, so mabilis na yung reaction ng paa. Pagkatanggal ko ng brake, gagas agad, then yung angat ng clutch nandun na kaagad, so react na kaagad siya. So wala na yung atras. Umatras man siya, minimal, okay, pero hindi kagaya ng mga baguhan na pag umatras talaga sobrang haba ng atras bago iangat ang clutch, patay na makina mo na. So yun lang naman yung kulang mo doon kung bakit ka namamatayan ng makina. Kasi mali lang yung proseso. So lagyan na lang natin ng tawag yan yung clutch biting, gas, then release. Yung tatatlo lang step ang gagawin natin para makuha mo yung mga ganitong ano. Okay, habang mahina pa yung muscle memory mo. Hanggang mabagal pa yung paa mo, ito muna yung papraktisin mo. Ito yung tawag na release ng clutch, clutch biting, ang tawag niyan clutch biting. Yan muna step number 1. Kaya papakuha ko sa iyo step by step. Step number 1, clutch biting. Kailangan makuha mo muna yung step number 1 na yan. Hanggat di mo nakuha yung step number 1, huwag kang pupunta sa step number 2. Okay, step number 2 kasi, ito na yung paglalagay natin ng gas ng 2,000 RPM. Pag may 2,000 RPM, kaya yan ang step number 2. Then step number 3, re-release ka ng konting clutch para tumakbo lang, hindi yung full release. Release ng konting clutch para tumakbo, then bibilang ka doon ng 1, 2, 3 seconds, then go. Okay, so tatlong step lang yung pag-aaralan natin dito. No, parang sayaw lang, ano? Sayaw ng sayaw lang, ano? Okay, ganun din sa pagsayaw, di ba? Pag nasayaw ka ng wala kang alam na step o hindi ka sumusunod sa step by step, yung mga kasama mo sabay-sabay pero ikaw ligaw. Kasi pinipilit mo kasi yung kuhanin yung step number 1 pa lang sila, ikaw nasa number 3 na. Ganun din dito sa driving, ganun din dito sa clutch na to. Pag kinuha mo kagad yung step number 3, yung step number 3 kasi yung patakbo kagad, inangat mo kagad siya, patay ka agad yon. So dapat step 1 ka muna. Paagat, Gas, number 2. Then number 3, release counter. Then bilang 1, 2, 3, then full release. Tanggalin mo ng clutch mo. Nakagas ka. Nakaganon ka. Ganun lang. Ganun lang yung ka-easy. So once na mo, ano doon, mag-shortcut ka doon, possible na mamatay ang makina. Pwede ka lang mag-shortcut kung magaling ka na. Kung mahusay ka na, yung mabilis ng paa mo, kagaya nito akin. Okay? Kagaya nung sa aming mga professional na talaga matagal nagdadrive. So, dire-diretso ka agad yun. Pero yung proseso noon, yung pa rin yung step by step na yun. Yung proseso na yun. Nag-biting ako, naggas ako, then release ako. Nag-biting ako, naggas ako, then yun yung mabilis. No? Level 1, level 2, level 3. Kung ako sa level ay nasa level 10, ikaw ay doon ka lang sa level 1. Pag nakuha mo yung bilis, ika nga ano. So level 1, mabagal. Kinukuha mo unti-unti yung gas. So level 2, medyo mabilis. Level 3, level 4, o ganun na. Pag nakuha mo na yung level na yon, adi wala ka na problema sa hangin. Ano, so easy na lang sa'yo lahat. Kahit mag-traffic dyan, kahit may sakyan sa likod, kahit yung paatras naman ng mga hangin, wala na problema doon. Kasi marunong ka na yung mga gamay mo na. Kung develop na muscle memory mo. Ano? Okay, so ikaw naman dito, hopefully so makuha mo. So, dito ka na. <laughs> Excited na si Sir. Talaga. Ito kasi yung problema ni Sir talaga eh. <laughs> Okay, so yun naman si Sir. So inaayos niya muna siyempre yung seatbelt. Tapos yung position niya sa manibela. Kailangan ay eksakto yung hawak ng manibela, tapos yung distansya niya doon sa clutch. Okay, so apakan mo nga yung clutch, sir. So hanggang dulo, pinakasagad. Ayan. So huwag kang maawa dyan sa clutch. Basta isagad mo lang, yan ang gusto talaga niya, no? Then yung gas, tingnan ko nga kung komportable ka. Apak ka ng kaunting gas. Okay, sige pa. Then brake, apak ka ng brake. O, sige, gas muna, tapos brake. Gas, then brake. Gas, then brake. Gas, then brake. Okay, so komportable na yung distansya mo doon.
Opo.
Okay, so sa clutch naman tayo mamaya, mag-ano tayo. Kailangan natin na makuha yung tamang ano lang, angat kung hanggang saan lang. Kasi itong clutch na to, kaya pag manual transmission, pag mali yung angat ng clutch mo, pag napasobra, mamamatay yung makina mo. Pag kulang naman, aatras siya kasi nga ipahangin tayo. Ano? So kaya kailangan makuha natin yung tamang Biting kung hanggang saan lang siya. Ano? So, paano siya mapapractice? Ganito. So, lubog mo yung clutch mo. Yan, then pasok mo itong cambio mo. So, yan. Huwag mo tatanggalin yung ano, yung clutch, ha. Ayan, tanggalin mo dyan yung brake lang. Yan, yung brake lang. Tanggalin. Kasi naka-handbrake naman tayo. Ito kasi yung pag-check dyan para mas madaling ma-identify kung nag-i-engage na talaga yung makina mo. Ngayon, iaangat mo unti-unti yung clutch mo hanggang sa maramdaman mo itong ito parang bumabagsak ito. Ito, parang bumababa. No, ibig sabihin nag-i-engage yung makina mo. Try mo. Dahan-dahan lang muna, ha. Okay, angat mo yung clutch mo. Dahan-dahan. Sige pa. Angat pa. Sige pa. Angat pa. Dahan-dahan. Sige. Hanggang di mo nararamdaman na bumababa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Kanti pa. Sige pa. Kanti pa. Sige pa, sir. Sige. Taas pa konti. Taas pa. Taas pa. Sige ba, taas pa. Sige lang, taas pa. Yan. Naramdaman mo?
Ayun.
O, ilubog muli siya. Yan, di ba? O, hanapin muli yan. Sige, hanapin mo. Doon ka tumingin sa malayo. Dito. Tapos ramdamin mo lang ito. Ano, wala pa? Ah, meron na. O, ilubog muli. O, hanapin muli yan. Huwag kang sasobra doon, ha? O, tama na yan. Lubog mo. Sobra na. O, pakiramdaman mo yung mas mababa doon kasi napataas masyado. Sige, hanapin mo. Okay? Ramdam mo? O, lubog mo. Okay, yung ngayon naman yung may brake naman. So, apakan mo yung brake mo. Okay, ngayon ay mararamdaman mo dyan yung katal naman. No? Okay, angat mo yung clutch. Kaparamdaman mo kumakatal siya. Meron. No, so ibig sabihin, nag-i-engage na yung makina mo sa transmission. Pag nag-engage na yan, ibig sabihin ready to go na yan. Kaya lang may engage na may engage minsan na hindi pa pala. Kumbaga, not enough. Kumbaga, hindi pa pwede. So kaya dadagdag ka ng konti. Yun ang naatras. Yung parang inakala mo, nag-engage na, pag-release mo ng brake, umatras pa rin. So ginagawa ng iba dyan, lulubog ulit yung clutch, dinapak ng brake, sumali. So gawin mo doon, pag umatras yung ano mo, kasi naniwala ka doon sa engage na, kita mo, nag-engage na siya. Okay? Naramdaman mo umatras. So huwag kang matakot, iangat mo lang konti yung clutch mo hanggang sa mag-engage lang siya. No? Tapos diretso ka lang. Basta yung pag-angat ng clutch, isa-isa, one. Umatras ulit, one. Umatras ulit, one. Ganun siya, huwag mo bibiglain. Basta konti-konti lang, ano? Hanggang sa makuha mo lang. Okay, so hanapin mo ulit siya. Lubog mo ulit. Then, hanapin mo yung ano niya, vibrate niya. Kailangan tumalas kasi yung pakiramdam mo dyan sa ano niya, sa vibrate niya. Yan yung step number 1 na inaaral natin sa ngayon.
O, na ba? Nararamdaman mo? Malubog mo ulit. O, ang mata mo dapat nandun. Para mas matalas dapat yung pakiramdam mo. Kahit ang mata natin nasa straight, pero matalas yung pakiramdam natin. Sa manual transmission kasi dapat matindi yung pakiramdam mo dyan sa clutch biting. No? May clutch biting na ba siya? Dagdagan mo pa konti. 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 Yun. Okay? Then lubog mo siya.
Ito po, ganito po yung
Yan yung pinaka-bait na ginagawa. Lubog mo na siya. Hanapin mo yun, mas mataas din konti. Sige pa. Yan. Okay na yan. So, dapat matagalan mo yan ng at least 3 seconds o 5 seconds. Okay, bilang 1, 2, 3, 4, 5. Okay, gawin mo ulit. Then gawin ulit. Angat mo. Yan. Okay na yan. Ano? Okay, lubog mo yung clutch mo. Then neutral mo muna ito. Ngayon naman, pagaganahin naman natin yung ano naman, gas naman. No? Kailangan mapa-steady mo naman siya ng 2,000 RPM. So, apak ka ng gas, mapa-steady mo siya ng 2,000 RPM. Okay, sige pa. Sige pa. Yan, o, bilang ka dyan ha. O, dapat di nababa siya. Kasi once na bumaba yan, tapos bigla mo itinaas yung clutch mo, patay ang makina mo. Pwede kang magtaas ng clutch pag nasa 2,000, lagpas siya sa 2,000 or nasa 2,000 RPM. Okay, bilang ka dyan, 1, 2, 3, 4, 5, then brake. Okay, isa pa. Yan, kailangan mabilis mo makuha yan. Kailangan maliksik ka dyan. Kailangan mapabilis mo yung makuha. Kailangan makuha mo kagad siya ng at least mga 1 second. Kuha mo na kagad siya, no? O, bilang 1, 2, 3, 4. Okay? So, nakuha mo na. O, so, gawin na natin ay yung practice natin, no? O, lubog mo clutch mo. Then, apak ka ng brake. Baba mo yung handbrake. Then, lagay mo sa first gear. Okay? So, step number 1 mo tayo. Ito yung papatigilin natin yung sakyan gamit lang yung clutch. Okay, so gawin natin. Step number 1 lang tayo. Huwag mong bibitawan yung clutch mo hanggat wala pang biting. Eh. <clears throat> Ano, biting na ba? Ano, sa palagay mo, may biting na? May biting na? O, sige. So, huwag mong tatanggalin clutch mo, brake lang tanggalin mo. Okay. Ayun. Huwag mong tatanggalin mo na. O, kailangan di yan tumatakbo. Pag tumatakbo siya, ilubog mo siya. Yan. Then pag umatras naman, angat mo siya. Kailangan mapatigil natin siya. Napatigil mo na. Yan yung step number 1 na dapat mong kukunin talaga. Step number 2, mag 2,000 RPM ka pero hindi pa rin na-atras, di siya naabante. So lagyan mo ng gas, 2,000 RPM.
Okay? Sige pa, 2,000 RPM. Sige pa. Sige pa. Yan, 2,000 RPM na yan. So, puproceed na tayo sa step number 3. Mag-release ka ng konti para tumakbo siya. Release ka ng konti clutch. Then, bilang ka. 1. Di pa siya nagre-release masyado. Di pa, konti pa. Ayan. Then, 1, 2, 3. Then, full release ka na. Now, ayun yung step by step nyo. Pinakamabagal yun. Yung tinuro ko sa'yo, step by step na pinakamabagal. No? Kung gusto mong pabilisin yan, eh di syempre lahat ng reaction mo mabilis. Biting, gas, then release. <laughs> Ganon yun. Pero step by step, yun yung pinaka mabagal nun. Yung step na yun. Kung sama sa slow motion. Slow motion yan, yun. So, yan ang, ano, no? O, practicein mo lang yan. So, hindi ka na mahirapan sa mga patras. Okay, no? Okay? So, gawin lang natin yan.